Guys, ito na ang ating ulam sa hapunan, ginisang upo. Dati guys, alam nyo ba, hindi ako nasasarapan sa upo guys. Pero ngayon guys, na kailangan ko nang magtipid. Ayun guys, naging lesson learned ako dito sa upo guys. Sarap na sarap na ako sa upo guys. Alam nyo ba kung bakit? Mura lang ang upo guys, pero masustansya siya. Maganda siya guys sa mga high blood. Ito ang magandang kainin guys sa mga high blood, sa mga mataas ang sugar guys. At saka matubig siya ng gulay. Kaya ayan guys, oh, hindi ko yan sinabawan pero nagtubig siya guys. Ayan guys, love na love ko na ang upo ngayon guys. Dahil
Maganda pala siya pang diet guys. Nagpapapayat daw pala talaga siya. Pwede nating i-search din guys para malaman nyo. Dahil sinearch ko siya guys kung ano mga benefit niya. Maganda pala siya sa mga nagda-diet. Kaya siguro pumayat din ako ng konti guys. Char. Kasi lagi kami nagugulay ng upo. Bukod sa mura na, nagpapapayat pa dahil matubig nga daw siya guys at may fiber. Sa mga constipated dyan guys, mag-upo na kayo guys para hindi kayo mahirapan dumumi at nakakapayat pa. Thanks for watching guys. Bye-bye. Till my next video. Follow for more.